Si Dakilang Alehandro. Ito ang unang bahagi ng kwento tungkol sa mga karanasan, tagumpay at paglalakbay niya. Batay sa mga naisulat sa makatotohanang kasaysayan ukol sa sibilisasyon dito sa lupa noong unang panahon, tatlong daan taon bago naisilang si Hesukristo, noon nabuhay ang isa sa mga pinakadakila at pinakamakapangyarihang haring namuno sa pinakamalaking kaharian sa mundo. Ito si Dakilang Alehandro, Alexander the Great. Habang siya ang hari ng Macedonia, ipinatayo niya ang pinakadakila, pinakamalawak at pinakamakapangyarihan na imperyo sa buong mundo. Nangyari ito noong taong tatlong daan at tatlumpu't anim hanggang tatlong daan dalawamput tatlo bago ni Kristo. Noon ang kaharian niya ay magmula Europa hanggang hilaga ng Aprika at India. Naipanganak si Alehandro sa siyudad ng Pella sa kaharian ng Macedonia noong taong tresiyentos limampu't anim bago ni Kristo. Siya ay anak ni Haring Felipe na Pangalawa at Reyna Olympias na pinangalanan siyang Alehandro. Galing si Haring Felipe na Pangalawa sa lahi ng Argead na siyang ninuno ng mga naunang mga naghari sa Macedonia. Ikatlong anak si Haring Felipe Pangalawa ni Haring Amtas na Pangatlo. Naging ikalabing walo si Haring Felipe na Pangalawa na naghari sa Macedonia. Umupo ito na pumalit sa kapatid niyang si Perdiccas na Pangatlo noong ito ay namatay. Sa pag-upo ni Haring Felipeng Pangalawa sa trono upang maghari, naghihirap noon ang Macedonia dahil pinasok ito ng tatlong nagkakasunod na puwersa na galing sa labas at nagtangkang nang-agaw ng kaharian. Mabuti na lamang at nakayanan ni Haring Felipeng Ikalawa na pinalakas at pinatatag ang sitwasyon ng kaharian. Nagpalakad ito ng mga reporma sa militar na siyang nagpalakas at nagpatatag sa puwersang militar ng Macedonia. Nakayanan niyang gawin ang Macedonia na siyang pinakamalakas sa lugar na kinasasakupan ng Europa matapos niyang malupig lahat ang mga kalapit niyang mga bayan na sinasakupan ng iba-ibang mga lahi. Itong lakas at tatag ng pwersa militar ng Macedonia ay minana ni Alehandro noong siya na ang pumalit na hari ng Macedonia.
Si Reyna Olympias na ina ni Alehandro ay naipanganak sa pangalang Myrtia. Sinasabi sa kasaysayan na galing ito sa lahi ni Haring Aeacus, na isang Griego na nagmula sa kanununuan ng Diyos na si Achilles. Pinalitan ang dati niyang pangalan ng Myrtia at ginawang Olympias dahil isang taon pa lamang siyang naging asawa ni Haring Felipe noong ang hari ay nanalo sa karera ng mga kabayo sa paligsahan na tinatawag na Olympic. Itong Olympic na nangyari ay karerahan ng mga pinakamagagaling, pinakamaliksi at pinakamatatalinong mga kabayo. Maibatay sa mga nakasulat sa mga lumang libro ng mga Diyos na Griego na nakatira sa bundok ng Olympus, may paniniwala ang mga naunang mga taong Griego na ang tunay na ama ni Alehandro ay ang dakilang Diyos na nanirahan sa Olympus. Ito si Zeus. Si Zeus ang siyang pinakamataas at pinakamakapangyarihan sa lahat ng mga Diyos doon sa bundok ng Olympus. Katangi-tanging mamuno at matapang na mandirigma si Haring Felipe na Pangalawa. Nagawa niyang iangat ang Macedonia na dakilang puwersa at iginagalang ng ibang mga kaharian. Subalit, hindi nakontento si Haring Felipe sa lawak ng kanyang kaharian. Ninais niyang pamunuan, pamahalaan at angkinin ang imperyo ng Persya para idagdag niya ito sa Macedonia. Noong nagkaedad ng labing dalawa si Alehandro, nasaksihan ni Haring Felipe ang galing at katapangan ng bata. Napaamo niya ang nakakailang uh, hawakan na kabayo at wala ni isa noon ang nakakakayang mangpigil at mamahala dito. Mayroon noong isang mayamang mangangalakal at naglalako ng mga pinakamagaganda at pinakamagagaling na mga kabayo. Siya si Philonikos na taga-Tisalia. Pumunta si Philonikos kay Haring Felipe at inalok niya ang isang kabayong kakaiba ang tindig at kisig na pinangalanang Bucephalus. Prinasyohan ito ng halagang labing tatlong kakaru. Ang kakaru o kaya talent ay siyang pangalan ng pera noon ng buong Mesopotamia. Ayon sa lohiko at pangangatwiran ni Philonikos, ang nasabing halaga ay nararapat sa partikular na kabayo dahil sa kakaiba nitong galing, bilis at mga katangiang nararapat sa isang hayop na gagamitin sa pandirigma. Hindi nakumbinse si Haring Felipe. Hindi niya nagustuhan ang sobrang ilap at kinamagaslaw ng, ah, ng kabayo. Masungit ito at hindi kayang pasunurin ng mga taong may hawak sa kanya, kung kaya ipinalayo, ipinalayo na niya sa kanya ito. Samantala, nakaupo noon si Alehandro sa tabi ng ina niya na nanonood sa mga ipinapakitang kabayo.
Noong nakita ni Alehandro na hinihila na ng mga taga-alaga ang kabayo na papalayo, tumayo ito at sumigaw ng naiinis ang boses. "Ni walang tibay ang mga gulugod niyo," sigaw, sigaw niya. "Anong kinapanghihinayang iyan na mawala ang pagkahusay-husay na kabayo dahil lamang sa hindi ninyo kakayaning hawakan?" Noong una, hindi iniintindi ni Haring Felipe si Alehandro na noon ay hindi na mapakali. Kinalaunan, pinagsabihan niya ang kanyang anak, "Ni hindi mo man lang iginagalang ang mga nakakatanda sa iyo. Akala mo mas magaling ka sa kanila." Hindi inintindi ni Alehandro ang pagsaway sa kanya ng ama niyang hari. Sa halip, nag-alok siya ng hamon na hawakan niya ang kabayo at kung mabibigo siyang magpasunod dito dahil hindi niya makakayanang hawakan ito, siya mismo ang magbabayad ng sarili niya sa kabayo. Natuwa ang mga taong nakarinig sa hamon ni Alehandro. Nagtawanan sila. Tumayo si Alehandro at mahinahon siyang pumunta sa arena. Lumapit siya ng marahan sa kabayo habang malumanay niyang tinatawag ang pangalan nitong Bucephalus. Sa mga oras na iyon, mayroon siyang naobserba at napagtanto na hindi naisip ng sinuman sa mga may hawak ng kabayo. Napansin niya na takot ang kabayo sa sarili nitong anino. Kung kaya, pinaharap niya si Bucephalus sa araw para ang anino nito ay matatalikuran niya at sa ganoon ay hindi niya ito makikita. Dinahan-dahan niyang inabot ang taling rienda ng kabayo. Sinakayan niya ito at pinatakbo. Sa gulat ng mga tao, napasigaw sila sa tuwa at nagpalakpakan. Noong bumaba sa kabayo si Alehandro at lumapit sa kanyang ama, ang sabi ng hari sa kanya, "Mahal kong anak, sa labas ng kaharian mo itutok ang iyong paningin para sa iyong paghahari. Masyadong maliit ang Macedonia para sa iyo." Sa pagdaan ng mga araw, lalong napatindi ang tuwa at pagmamahal ni Alehandro sa kanyang kabayong si Bucephalus dahil sa galing at bilis nito. Si Bucephalus ang lagi-lagi niyang kabayo sa lahat ng digmaan na pinuntahan niya at sa lahat ng kanyang ginawang paglalakbay. Bago pa mang humarap sa bakbakan si Alehandro, noong nagkaedad ito ng labing tatlo, tinawag ng kanyang ama ang isang dakila at magaling na magtuturo na ang pangalan ay Aristoteles, at pinapunta niya ito sa palasyo. Si Aristoteles ay isa sa mga pinakadakilang intelektual na nabuhay sa lupa sa lumang kasaysayan. Siyang pinakaunang siyentipiko at siya ang naglikha ng mga dakilang mga kaisipan sa lohika at makatarungan at tamang katwiran. Nag-aral ito sa ilalim ng isa pang dakilang pilosopo na si Platus.
Si Platus ay tubong Athens at dinadakila siya ng mga Griego. Iginagalang siya bilang isang mananaliksik ng malalim na kaisipan at tungkol sa mga birtud ng katotohanan noong panahong klasiko sa kasaysayan. Tinuruan ni Aristoteles si Alehandro sa mga iba-ibang karunungan, naging masunuring mag-aaral at pinag-aralan ng husto ni Alehandro ang mga karunungan sa literatura, siyensa, matematika, letras o artes at filosofiya. Tatlong taon na nag-aral si Alehandro sa kanya. At dahil sa masugid na pagtuturo ni Aristoteles kay Alehandro, nagkaroon si Alehandro ng masidhing pananabik na matuto sa mga nagawa ng manunulat at makata na si Homer. Isang napakatalinong Griego si Homer na dinadakila at sinasamba ang kanyang mga sinulat na mga kaisipan at aralin. Ginantihan ni Aristoteles ang nakita niyang pagmamahal ni Alehandro sa mga sinulat ni Homer tungkol sa mga paglalakbay niyang ginawa ni Achilles na isa sa mga mandirigma na bida sa panulat ni Homer. Nirelagu- niregaluhan niya ito ng libro ni Homer na napamagatan ng Iliad. Sobrang sinamba noon ni Alehandro si Achilles sa ginampanan niyang papel bilang mandirigmang naglalakbay at ipinasya niyang gayahin ito. Ito ang dahilan kung bakit lagi-lagi noong hawak-hawak ni Alehandro ang kopyang libro ng Iliad kahit saan man siya magpunta. Kahit sa kanyang pagtulog noon, lagi lamang itong nasa tabi niya sa higaan niya. Maliban kay Aristoteles na naging guro ni Alehandro, may isa pang taong nakatuwaan ni Alehandro. Kakaiba itong taong ito sa paningin ng mga mamamayan. Pero alam ng nakararami na sa kabila ng halatadong kakatwaan niya, isa itong napakatalinong tao na may nakakahigit na karunungan. Siya si Diogenes, Diogenes na walang paniniwala o Diogenes, the Cynic, at malimit pang matawag na Diogenes na taga-Sinope. Ang Sinope ay isang lugar sa bayang Turko. Ginamit ni Diogenes na tirahan niya ang isang bariles ng alak. Wala siyang interes sa mga panlipunang biyaya o mapitagang paggalaw sa sosyedad. Sibuyas ang pangunahin niyang pagkain at isa siya sa mga kakaunting tao na kahit punain at kutyain nila ang otoridad ay hindi sila inaano at ni hindi pinapansin. Bagaman nagsuspetsang iba na may diperensya sa pag-iisip, si Diogenes, isa itong iginagalang at minahal na intelektual sa kasaysayan noong panahon ng ikaapat na siglo bago ni Kristo.
Gayon din na isa ito sa mga kilalang nagpasimuno ng mga sinauna at mga kaluma-lumaang aralin sa pilosopiya na pangangatwiran sa kawalan ng paniniwala o cynicism. Marami din ang mga naikalat at nailathala noon ng mga kwento tungkol sa enkwentro ni Diogenes at Alejandro. Noong bata pa si Alejandro, paminsan-minsan noon na pinapahanap niya si Diogenes. Minsan, nilapitan ni Alejandro ito sa plaza habang nakamasid ang mga tao. Tinanong ni Alejandro kay Diogenes kung meron ba siyang magagawang tulong sa pangangailangan ni Diogenes. Oo, sagot ni Diogenes. Pasantabi ka diyang tumayo sa harapan ko at binabarahan mo ang liwanag ng araw sa mata ko. Sa halip na nainis si Alejandro sa kawalang galang na pagsagot sa kanya ni Diogenes, natawa ito. Sanay si Alejandro sa karaniwang paggalang, pangingimi, at minsan pa nga ay takot ng mga mamamayan sa kanya. Hinangaan ni Alejandro ang kaisipan sa likod ng hindi pangingimi ni Diogenes. Ang sabi nga niya, kung hindi ako si Alejandro, malamang na naging ako si Diogenes. Humahanga noon si Alejandro sa mga iba-ibang karunungan. Itong katangiang ito ay nanatili sa kanyang pag-uugali kahit pa sa mga sumunod na panahon na noong siya'y naglalakbay na lagi. Noong nagkaedad si Alejandro ng labing-anim, dito na huminto ang pag-aaral niya sa ilalim ni Aristoteles. Sa taong ito, nagpunta si Haring Felipe sa Byzantium, na kilala na ngayon sa pangalang Constantinople, at nilusob niya ito at pinatayuan niya ng kanyang gobyerno. Kaya inatasan niya bilang rehente niya si Alejandro at ipinasakamay niya sa anak niya ang pamumuno at gobyerno ng Macedonia. Habang wala si Haring Felipe sa Macedonia, umalsa ang mga tribong Maidi. Nakatira ang mga tribong ito sa lugar ng Thrace na ngayon ay kilala na sa pangalang Bulgaria. Umalsa ang mga tribong ito bilang pangkontra sa pamumuno ng Macedonia sa kanila. Kaag- kaagad namang isinagawa ni Alejandro ang tungkulin na naiatas sa kanya at pinahinto niya ang pag-aalsa ng mga tribo. Pinalayas niya ang mga umalsa mula sa kanilang teritoryo at sa iniwang lugar, nagpatayo siya ng siyudad na Alexandropolis Maidica. Noong bumalik si Haring Felipe mula sa Byzantium, inutusan niya si Alejandro para sugpuin niya ang nagsimulang pag-alsa ng mga tao sa timog na bahagi ng Thrace. Kahit bata pa noon si Alejandro, naramdaman at nakita na sa kanya ang kakaibang kagitingan at kagalingan niyang mamuno ng pwersa militar.
Sa isang pakikipaglaban ng puwersa militar ni Haring Felipe laban sa puwersa ng mga Griego sa siyudad ng Perinthus na kasama niya si Alehandro, may naipabalitang pangyayari na nanganib si Haring Felipe at siya ay niligtas ng kanyang anak na si Alehandro. Pagkatapos ng pangyayaring ito, binilin ng hari si Alehandro na magtipon ito ng puwersa para palayasin ang mga kalaban na galing sa mga lugar ng Griego. Habang inaayos at pinaghahanda niya ang puwersa niya, sumugod sa Macedonia ang mga taga-Illyria, lugar na ngayon ay kilala sa pangalan ng Albania, upang labanan ang pamumuno ng Macedonia. Subalit hindi nila nakayanang lumaban at pinalayas sila ng pwersa militar ni Alehandro. Noong tatlong daan at tatlumpu't walo bago ni Kristo, labing walong taong gulang na noon si Alehandro. Nagkaroon na naman siya ng pagkakataon na magpakita ng kanyang kakayanan bilang general ng pwersa militar. Siya ang namuno sa isang grupo ng mga militar ng Macedonia na nakilaban sa isang kakaiba ang tapang at galing na grupo ng mga mandirigma. Silang tinatawag na Sagradong Lupon ng Thebe, Sacred Band of Thebes. Nangyari ang kanilang enkwentro sa lugar na Chaeronea. Nangyari ito dahil sa layunin noon ni Haring Felipe na patibayin at palakasin ang papel ng Macedonia bilang namumuno sa mga syudad ng Griego. Nangtipon siya ng puwersa na maglalakbay upang siguruhin ang pagsasang-ayon ng mga malalaking syudad na Griego na si Haring Felipe ang hahawak ng kapangyarihan sa mga lugar ng mga Griego at mamumuno sa mga tao. Matindi ang pagtanggi ng otoridad sa siyudad ng Athens. Sa ganon, ipinadala ng Athens si Demosthenes sa Thebe para kumbinsihin ang otoridad ng Athens na makikipag-alyansa sa kanila laban sa Macedonia. Popular si Demosthenes na mananalumpati sa lumang Griego at siya ang malakas na lumalaban sa mga pagtatangka ni Haring Felipe na agawin ang Athens. Kung kaya nagkasundo ang Athens at Thebes na hindi sila aayon na mapapasailalim sa mga Macedon. Nagpasaklolo ngayon ang siyudad ng Athens sa otoridad ng Thebes na magsama sila at labanan nila sina Haring Felipe at ni Alehandro na sa mga panahong iyon ay nagtatagumpay ng nananalo sa sunod-sunod na siyudad na Griego. Bago iyon, nakatanggap din ng otoridad ng Thebes ng alok mula sa Macedonia na mag-alyansa sila. Subalit pinili ng Thebes ang makipag-alyansa sa Athens. At sa halip, pinaghanda ng Thebes ang kanilang pinagmamalaki noon na puwersa nila, ang Sagrado na Lupon.
Itong sagrado na lupon ay kilala at iginagalang dahil grupo ito ng mga pinakamatitinik, pinakamagagaling, at pinakamatatapang na mga piling-pili na mga sundalo ng Thebes. Alam din lahat na ang grupong iyon ay itinayo at binuo ng general na si Gorgidas at sila ang pinagmamalaki ng siyudad ng Thebes. Kinatatakutan na ang grupong ito mula apat na dekada pa bago nangyari ang engkwentrong ito. Sila ang dahilan kung bakit ang Thebes ay isang matatag at malakas na pamunuan. Ganun pa man, noong nagkaharap ang Sagradong Lupon at ang puwersa ni Alejandro, hindi nakayanan ng Sagradong Lupon na ipagtanggol ang Thebes dahil mas madami ang sundalong puwersa Macedon. Noong napaikutan ng Sagradong Lupon ng puwersa ni Haring Felipe at ni Alejandro, binigyan sila ng hari ng pagkakataong sumuko, subalit gaya ng prediksyon noon ng intelektual na si Platus, pinili ng Sagrado na Lupon ang mamatay kaysa sumuko kung kaya't lumaban sila ng hanggang naubos silang lahat. Napabalitang nagluksa si Haring Felipe sa kanyang namasdan na pagkakasira ng isang dakilang lupon ng mga mandirigma na pumili ng pagkamatay kaysa sumuko sila sa kalaban. Dahil sa pagkakatalo ng mga Griego noong nasira na ang sagradong lupon ng Thebes, pinag-isa ni Haring Felipe ang mga siyudad sa Gresya sa ilalim ng pamumuno ng Macedonia. Noong taong ikatlong siglo at tatlumput anim na taon bago ni Kristo, sa edad niyang dalawampu, kinailangan na ni Alejandro ang pumalit sa trono ng Kahariang Macedonia dahil sa pagkamatay ni Haring Felipe. Namatay ito dahil nagtaksil sa kanya ang isang opisyal na Macedon doon sa Igay. Ang taksil na ito ay si Pausanias ng Orestes, at siya noon ang kapitan ng mga gwardyang naninilbihan kay Haring Felipe. Sa pagkamatay na iyon ng kanyang ama, kaagad na umakto si Alejandro upang protektahan at akuin niya ang pamumuno ng kaharian. Pinapatay niya ang kanyang mga karibal at iyong mga umusbong na mga nanghamon sa kanyang pwesto. Sa kanyang pag-ako ng paghari, ipinangako ni Alejandro na kamtan niya at isasagawa niya ang dating layunin at ninasang mangyari ng kanyang ama na sakupin at pamunuan ng Macedonia ang mga malalaki at ibang mga kaharian sa Asya at sa karatig pang mga lupang kaharian.
Noong tatlong siglo, tatlumput apat bago ni Kristo, naghandang maglakbay si Alehandro papuntang Asya, at ang sadya na noon ay ang bayan ng Anatolia, na kilala na ngayon sa pangalang Turko, at doon siya magsisimula. Inatasan niya ang general na si General Antipatros na siyang rehente niya. Bilang rehente, si General Antipatros o Antipater ang pinagkalooban ni Alehandro ng tiwala sa pamamahala ng Macedonia. Nangako si General Antipatros kay Alehandro na protektahan niya ang Macedonia habang wala si Alehandro. Pagkatapos, tumungo na si Alehandro at ang kanyang puwersa militar sa Persia. Tumawid sila sa tubigan ng Hellespont na ngayon ay kilala na sa pangalang Dardanelles, na parte ng Golpo sa Gallipoli. Ito ay sa pagitan ng Bay ng Aegean at Bay ng Marmara. Tumuloy sila sa bayan ng Troy at doon nagpakamay si Alehandro sa puntod ni Achilles. Isinagawa niya ito dahil sa kanyang paggalang at pagsamba sa diyosa na si Minerva at paggunita na rin niya sa mga bayaning magigiting na nailibing doon. Habang nagpapamakay si Alehandro, nalaman ng mga Persyano ang kanyang paglalakbay, kung kaya't pinaghandaan nila ang kanyang pagdating, pero sa pag-aakalang bata pa lamang ito na baguhan sa digmaan. Sumalubong kina Alehandro ang dalawang panig ng pwersa militar, ang sa Persya sa Asia Minor na tinatawag na Satrapis at ang pwersang Griego na hawak noon ng magiting at matinik na si Memnon. Isang mersenaryo na taga Rhodes sa may baybayin ng Granicos si Memnon. Mababangis at matitinik ang magkabilaang pwersa sa labanan. Itong digmaan na ito ang unang labanan na nangyari sa pagitan ni Alehandro at ang imperyo ni Achaemenid ng Persya at nasa ilalim ng pamamahala at ni Darius ng na pangatlo. Bagaman malaking sakripisyo ang nawala sa pwersa ni Alehandro dahil sa muntik-muntikan ng talunin sila ni Memnon, naligtasan ni Alehandro ang kamalasan dahil sa masidhing katapangan at katapatan sa kanya ang mga sundalong tauhan niya. Sa gayon, nagawang makamtan ni Alehandro ang pananakop niya sa kalahating bahagi ng Asia Minor. Noong tatlong daang taon at tatlumput tatlo bago ni Kristo, naglakbay si Alehandro papuntang timog mula sa Granicos. Linupig at inangkin niya ang siyudad ng Sardes na sa mga panahon na ito ay siyang pangunahing siyudad ng kahariang Lydia ng Persia.
Ngunit naengkwentro ni Alehandro ang malakas at matinding resistansya mula sa puwersa ng mga sumunod na syudad na pinaglakbayan niya. Ito ang mga syudad ng Miletus, Mylasa at Halicarnassus. Pinaligiran sila ng mga nakatagong puwersa ng kalaban. Subalit, mabilis na nahalata ito ni Alehandro at nagawa niyang masakop ang mga ito. Noong napatunayan ng reyna ng siyudad ng Halicarnassus, si Reyna Ada, na naagaw na ni Alehandro ang karatig siyudad ng, ng Alina, hindi na siya nagsagawa ng anumang resistansya at kanyang isinuko ang Halicarnassus na walang dumanak na dugo. Pagkatapos, nagpatuloy ng pumunta ng hilaga sa direksyon ng Gordium si Alehandro. Gaya ng naitalang nilalaman ng kasaysayan, pumasok sila sa Gordium. Nagpatuloy ngayon na nag, nagpunta sa norte si Alehandro at kung saan dito niya nakita ang pagkaluma-lumang kariton na nakatali na gusot at sa dimawaring pagkabuhol, pilipit at doble-doble. Sa itsura ng buhol na iyon ay parang imposibleng makakayanang kalasin ang pagkakabuhol sa pamamagitan ng kamay. Paniniwala noon ang mga tao ng kariton na iyon ay pag-aari ni Gorgius na ama ni Haring Midas. Isang orakulo noon ang nagpahayag na sinumang matapang at magiting na lalaki ang makakapagkalas sa nasabing buhol-buhol na tali ay siyang natatadhanang maging mamuno ng Asya. Galak na galak na sinubukan ni Alehandro na kamayin ang pagkalas niya sa mga buhol-buhol ng tali. Sa tagal ng oras na nanunubok siya, hindi pa rin niya makalas ito. Ipinasya niya ngayon na walang diferensya kung gamitin ang kanyang tabak para makalas ang pagkakabuhol ng tali, at sa isang iglap nahati ito at nakalas. Kinagabihan ng araw na iyon, dumagundong ang malakas na kulog at nagkidlat ng maraming beses. Ito ang inisip ni Alehandro na tanda ng pagbubunyi ng mga Diyos sa bundok ng Olympus. At gaya ng naihula, natalo ni Alehandro ang depensa ng Ehipto at nasakop niya ito. At ito na ang nagbigay tanda sa kanya ang pananagumpay na maghari sa malawak na lupa ng Asya. Dito magtatapos ang unang bahagi ng ating kwento tungkol kay Dakilang Alehandro ng Macedonia hanggang sa susunod na kabanata sa susunod na podcast.